Ayan ang ating nakita ngayong umaga. Ayan ang, ang nagmumukbang ng ating mga dahon ng halaman natin. Ayan, dalawa na agad sila. Ito yung mga pupo nila, oh, parang paminta. Hala, ayan oh, ang lalaki nila, oh. Kulay ano na, kulay brown. Tapos, ayan, minukbang nila ang mga dahon. Ubos na. Ubos na yung dahon. Pati yung ating Paraiso Verde, ayan, nginatngat nila <laughs> yung mga gilid. Ayan, ako pumangit na yung tuloy yung dahon nila, oh. Nginatngat niyang mga uod na yan. Ito yung ating alocasia. Ayan, ang ginawa nila sa dahon, ayan, inubos din nila. Minukbang din nila, mga gutom na gutom. Ayan, oh, sira na. Ayan sila, oh. Alay, kakadiri. Ayan, ayan, kulay brown. Yak. Ayan, ubos. Grabe, oh, mukbang talaga. Ito, <laughs> hey, ang laki. Grabe. Ayan, ubos na ubos ang mga dahon. Ayan, mukbangers, mga mukbangers. Ayan sila. Nagkulay brown na. Eee! <laughs> Ubos ang mga dahon. Mukbang pa more. Ayan sila, oh. <laughs> Parang mga butike.